Guys, magka-cash out tayo today sa KIOSK natin. So, ang akin is one hundred, ang piso to five hundred, limang piso. Then, five hundred pataas hanggang sampu libo, ten na po siya. Hanggang isang libo, sampung piso na po siya. So, ito po yung KIOSK machine natin. Okay, so magka-cash out na tayo. So, yung last time na huli tayo nag-cash out, ang ano natin sa KIOSK ay fifty-five. So, minus na natin doon sa nakaraan. Kaya, ang kita natin nung two days is four hundred twenty. Ito ngayon is pang four days natin is nasa one hundred twenty, one thousand two hundred na siya. So, lumalabas, pag minus ko yung fifty-five ay meron na akong six forty-five na tubo sa apat na araw. Okay, so, yun lang. Then, yung mga pinasok lang natin, ito, may mga pinasok tayong date. Yan. So, ngayon, ika-cash out na natin siya. Kaya, punta natin, ika-cash out tayo. So, ayan, cash out tayo. May dala tayong tray. So, ayan lang. Ano na natin siya. Ayan guys, cash out tayo sa machine natin. Ayan lang.
Ay, boss, pa-cash out ako.
Sige, pasen na lang po dito.
Limang libo.
Pasen na lang po. So, ayun.
Saan po yung number?
Ayan nga po. Ayan, ayan na siya.
Magkano po sa five K?
So, ayan na siya. Uh, ika-cash out na natin siya.
Iba yung ano, pangalan.
Wala, walang pera sa papa. Dala ko ito ng pera ni Papa. Ito na lang sa'yo. Bukas na yan, wala ang pera yung dala ha. Walang pera rin, dala sa Papa.
Ay, yung seven four.
Ano?
Okay, saglit lang po ah.
Tapos magpasaway sa Bataan. Alaga ng anak. Kaya nga eh. Alaga kayo eh. Eh. Ah, back to reality ko.
Back to normal.
So, ayan guys, atin. Ayan na siya. Bibilangin pa naman. So, bibilangin natin kung magkano lalabas lahat yun.